Ayan guys, ano, may lumalabas na balita na si Pangulong BBM ay dinadamay nila sa ano, flood control anomaly. Eh, bakit nila idadamay yun? Di natin alam kung saan nila nakuha yung impormasyon na yan o naninira lang sila. Sinong presidente ang naglahad o naglabas ng mga listahan kasabwat sa mga anomalyang flood control project na yan? Sino presidente ang naglabas niyan? Di ba si Bongbong Marcos lang? Wala namang presidente naglabas niyan. Lahat ng nakalipas na administrasyon, lahat yan may kurap. May mga kurap dyan na politiko. Pero bakit hindi lumabas? Bakit hindi sila nagpangalan yung mga nakalipas na presidente? Tanging si BBM lang. Sasabihin nila damay. Yung mga naninira, makipagtulungan na lang para mas lalong umunlad ang bansa. Hindi yung ginagawa naman ng tao yung trabaho nila, trabaho niya, tapos sisiraan pa. Ano, para maagaw yung pwesto. Kaya dapat magtulungan na lang kaysa makipagsiraan. Kasi kung makipagsiraan, sisiraan lang nila, wala na. Hindi sila makipagtulungan, wala rin. Ano mangyayari? Sinong kawawa? Yung mga mahihirap, yung mga Pilipinong mahihirap. Tulungan lang, hindi yung agawan ng pwesto. Yung iba kasi ganun ang ginagawa. Tulad niyan, yung mga nangyayari ngayon, rally, rally for sa corrupt, sa ano, corruption, pero ano, lumalabas, gusto patalsikin si BBM. Anong maitutulong nun sa mga mahihirap? Ayun na nga, ginagawa na nga niya trabaho niya, kaya nga siya naglabas ng listahan ng mga kontraktor para lumabas yung katotohanan, lumitaw yung tunay na may sala at korap sa gobyerno. Tapos ganun lalabas, sisiraan pa. Sasabihin, pakana lang, siya rin ang nagpakana nun para mapabango ng pangalan o ano. Makipagtulungan na lang tayo. Ginagawa na nga nung tao yung trabaho niya, ng presidente yung trabaho niya. Ano pang gustong mangyari ng mga tao? Ano pang gusto ng mga taong naninira? Ano pang gusto nilang mangyari? Sila maupo. Kung gusto nilang maupo, ilang taon na lang naman, mawawala na yan eh. Mawawala na siya sa pwesto. So, pag sila nakapwesto, di gawin nila yung dapat tamang gawin para mapatunayan nila na mas karapat dapat sila sa nakaraang administrasyon. Pero sa ngayon, makipagtulungan na lang sila. Hindi lahat sinisilip nila, ginagawa nung PBBM yung trabaho niya. Sisilipin, may lalabas na ganito, ganyan.
Ano ba naman yan? Anong mangyayari sa bansa natin pag puro silipan na lang tayo? Walang mapapala ang bansa natin, lalo tayong lulugmok sa kahirapan yan. Kung lahat na lang ng kilos, ginagawa yung trabaho, lalagyan mo ng malisya, sisiraan mo, ano, ganun na lang, walang pagbabago. Yung mga napangalanan ng mga politiko, magpaliwanag na lang sila kung bakit ganyan, ganito. Pwede naman silang sumipot sa mga hearing, may hearing naman. Paliwanag sila. Hindi yung sisiraan pa nila. Ayun lang guys. Sana suportahan na lang natin si PBBM. Yun lang guys. Maraming salamat.